Uy, unsa man eh? Galaskaw, nagbaktas ang bata. Ay day, asa man ka day? Asa man ka padulong?
Adto, dito kang mama.
Pauli na ka?
Oh.
Nagabinan man lagi ka, gikan pa eskwelahan.
Oh.
Unsa man na imong dala?
Bugas.
Bugas.
Oh.
Kinsa may nagsugo nimo ani?
Si mama.
Nganong ikaw man nagdala ning bugas day?
Wala naman gud masugo ni mama dito sa balay ya, ako raman.
Bali, asa man nimo nagipalit kaning bugas day?
Giutang ran ni nako ya.
Giutang ra ning ang bugas.
Oo ya.
Sus, Maryosep niya. Gabiing dako na niya. Naka agi-agi diri sa kalsada niya ug maunsa ka diri ah.
Anad naman ko ani ya magblack baklay nga gabi ako Raisa.
Ay anad na ka ani nga ginasigo kasi muhang mama gabiing dako nga mangutang kag bugas.
Oo ya.
Sus, Maryosep. Sakay na lang diri aday, atod na lang tika sa inyo ha, layo-layo pa inyo ha.
Oo ya.
Sakay na lang, yatod na lang tika kay gabiin na baya kayo no para makauli kag safety ba.
Ayaw na lang niya magblack baklay na lang ko didto.
Gabiin na baya no, dili di ka mahadlok.
Dili ya, anad naman ko dire.
Sus, ako rin nabalaka sa imuha ba. Gabiin na ba kaya gabiin na baya kayo no? Pila na man edad nimo karon?
8 pa lang niya.
8 anyos pa lang ka nya, gusgawas ka ning kalsada. Naka-uniform pag yun ka oh. Wala pa di ka kailis di ay.
Wa pa ya.
Nya unsa may sulod aning bag nimo?
Sukar og kape ya.
Asukal ug kape.
Oo ya.
Hatod na lang tika kay gabiin na baya kayo no.
Ayaw na lang niya, magbaklay na lang ko didto.
Sige lang ay kabalaka sa ko ay kahadlok sa ko aday ha. Ihatod di ka aron makauli kag safety ha kay nabalaka ko sa imuha baya no. Nya bugat-bugat yung bugas ibaba sa nibi. Sus Maria Josep. Hatod na lang tika. Ha? Hatod na lang tika para makauli kag si kuan ba safety. Gabi ba kayo no unsa na orasa karon murag alas 7 na. Unsa man din sulod ani si imong bag day?
Sukal og kape ya.
Asukal og kape.
Oo ya.
Yatod na lang tika, eh kabalaka sa ko, yatod na lang tika kay napalaka ko sa imo ano, gabi na baya oh. Tara, lisod na kaayo kay kabalo na baya ka karong panahon na no nga daghan kay nagapanguha. Mao nga ihat sakay na lang diriya kay para mahatod tika sa inyo ha.
Sige ya.
Sige lang, okay ra, bahalag bukid ng inyo ha, bahalag apiki ang dalan, importante mahatod tika nga safety. Sige, sakay sakay. Sus Maria Joseph, gabiing dako na. Sa man tao ni nga gipabaktas-baktas man tao ni ang isugo nga bata ra baya no. Dala, panggunit ha, panggunit. Ginoo ko, gabiing dako na in town nya, nagbaktas-baktas in town kaday. Asa dapitay nyo ha? Asa man nagiyon day?
Dito pa ya.
Taunahan pa?
Oo ya.
Ah, sige sige, itudlo ha kay para diretso ato ang kuan karon.
Ya ra ya.
Asa dapit?
Ya ra.
Diri.
Oo ya.
Ah, sulod ta diri.
Oo ya.
Ah, lah medyo apiki jud gid ang dalan diri ano pababa gid ay. Sus, Yusip.
Di basta-basta ang dalana diri aday. Layo gid ay inyo ha ba? Diri aday inyo ha. Asa man taagi?
Dito pa sa babaw ya.
Dito pa sa ibabaw.
Oo ya.
Ah, sige sige lang sa bidawon gid ay no. Panggunit lang ha, panggunit kay isa jud kaayo. Tama jud mag-ingon nga kapiki gyud ay kay ang dalan diri aday. Sige lang kay ato tara tika karon day hapit na ta. Asa man ta? Unahan pa gyud.
Oo ya.
Unahan pa. Ah, sige sige. Ah, sudah sa dalan diri ah, uy.
Dira ya ya.
Okay. Diri lang. Ah, sige sige. Asa man inyong balay?
Dira ya.
Ah, mao ni.
Oo ya.
Sus, Mariusip. Sige, sige, nahinay baba ha. Ako rin taw naluoy ni mugang ba. Nya darang bugas lang ah.
Salamat kaayo ya nga imo kong giatod.
Walay problema na sa ko alang kay nabalaka ra taon ko sa imuha ba. Ang importante nga makauli kag safety ha.
Salamat ya.
Oh, sige sige, walay problema. Ay, ali sa lang, ali sa balik sa diri ha.
Sa man ya.
Nakoy hatag sa imo ha. Ah, nakoy hatag sa imo ha aron pangdagdag og kuan sa inyo konsumo ha, aron dili na mo mangutang og bugas ha.
Ayaw na ya uy, maulam naman ko giatod pa nimo ko og ang kalsada nga gubak.
Sige lang, okay ra, walay problema na sa ko. Ah, hatag na ko na sa imo ha. Aron makapalit mo og bugas ha, kay pila ra man taon na ka kilo oy nya nangutang nya gabiing dako pa jud. So dira na lang niyo pang kuan na lang kaning 1,000 gamit nimo sa imong eskwelahan ha. Nya ang kaning 2,000 palit ninyo nig bugas ha.
Oo ya. Salamat aning kwarta ya.
Oh, sige, walay problema ha. Sige. Nya diri sa ako.
Oo ya.
Nya padayon lang eskwela ha.
Oo ya.
Sige sige nya.
Salamat aning kwarta ya.
Sige, walay problema na lang. Sus, Maria Joseph, ng bataw ng bataan eh.